Dito nga ako. Ha, alis. Alis.
Ah, hello po mga kabrothers, good morning po sa inyo lahat dyan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At welcome na naman po kayo dito sa ating munting channel, Ka Brothers Mix Vlog. Ah, bali ngayong araw po mga kabrothers ay ah, papasyalan po ni na Ate Michelle itong ating ah, mga inaalagaang baka dito sa ating ah, ah, paligawan dito sa aming probinsya, dito sa Cabra, Lubang Occidental, Mindoro. Bali dito po yung ah, daan patungo po sa ating ah, ah, pinagpapaligawan ng ating mga alagang ah, baka. Ayan po mga kabrothers, bali andito na po tayo sa ating ah, paligawan. Bali ah, aakyat lang po tayo dito sa ating ah, ah, bakod na bato. Diyan po natin, diyan po nakakulong yung ating mga ah, inaalagaang ah, ah, baka dito po sa aming ah, probinsya. Bali ganito po yung sistema ng pag-aalaga po dito sa aming ah, probinsya. Bali nililigaw po sa ah, ah, sa nakakulong na paligawan para kahit paano po ah, mas madali pong ah, ah, mag-alaga ng, ah, ng mga hayop kapag ganito pong meron po tayong ah, ah, bakod na bato mga kabrothers. Ayan po, bali ah, sumasampa na po yung aking mga ah, pamangkin. Bali si Ara Ara at si Marcos po itong ah, aking pamangkin. Bali pinasyalan po nila yung ating ah, mga ah, baka na pinaalagaan kina Otol at saka kay Papa. Yan po. Yan po, bali dito po yung ating mga inalagaan. Yan o. Bali napakaganda po ng mga damo sa ngayon dahil nga po ah, tagulan at yan po yung mga kinakain lang po ng ating mga ah, baka mga kabrothers, itong ating mga Carabao grass dahil wala pa po tayong uh, napier na at ah, lumalaki. Bali ah, nagpa-order po ako ng ah, napier at ah, meron po tayong ah, naitanim na ilang piraso dito at ah, yan po yung ating ah, titingnan kung ah, ah, nabuhay ba ang ating mga naitani na mga ipinatanim na napier dito sa ating ah, paligawan. Kahit papano po ay meron po tayong maibigay na pagkain kapag ah, dumating po yung ah, tag-araw. Dahil sa tag-araw po ay napakahirap pong maghanap ng mga ah, pakain dito sa aming probinsya dahil ah, mga tuyo na po yung mga damo na pwede po nating ah, maibigay. Kaya medyo nangangayayat po yung ating mga ah, hayop kapag ah, buwan po ng ah, ah, January hanggang sa uh, April. Yan po yung kadalasang uh, uh, tag-init na at uh, nawawalan po ng uh, uh, pakain itong ating mga inaalagaang baka. Yan po mga kabrothers, bali andyan po yung ating mga uh, baka at mamaya pa po natin uh, uh, papakita ng malapitan itong ating mga inaalagaang baka. At uh, papasyalan po muna natin yung ating mga uh, pinatanim na mga napier dito sa itaas mga kabrothers. Uh, bali po ito yung ating uh, pinagpapaligawan ng ating mga uh, baka mga kabrothers at uh, hindi po ito sa atin mga kabrothers, bali nakikipag, uh, nakikiligaw lang po tayo dito. Bali uh, sa lupa po ito ni uh, Lolo at uh, nakikipastol lang po tayo dito sa uh, kanilang uh, lupa para kahit paano po ay hindi po nakatiwangwang yung lupa na, na hindi po nagagamit. Kaya ipinasok na lang po natin dito yung ating uh, uh, mga inaalagaang uh, baka. Uh, bali dito po sa taas na ito mga kabrothers, dyan po natin na uh, uh, tinanim yung ating mga uh, napier at uh, halos sa uh, one hundred pieces, one hundred twenty uh, pieces po yun na, na, na in-order po natin sa online. Bali pinatanim po natin kay Papa at uh, ini uh, hukay lang po mga kabrothers dahil na, hindi po pwedeng uh, araruhin dito dahil medyo uh, mababato po yung uh, lupa dito sa ating paligawan ng uh, uh, baka. Bali inuhukay lang po para kahit paano po ay uh, mas madaling maitanim itong ating mga uh, napier. Ayan po, bali tingnan po natin kung mayroon po tayong uh, makikitang uh, uh, mga buhay dito sa ating mga uh, pinatanim. At sana nga po ay mayroon po tayong uh, uh, makita na kahit paano po ay uh, buhay para kahit paano po ay mayroon po tayong uh, uh, pagsimulan or mayroon po tayong maitanim balang araw kapag uh, uh, minabuhay po at uh, siya po magiging uh, uh, punla natin para kahit paano po ay may uh, kalat natin yung mga napier na uh, pwede nating maipakain dito sa ating mga inaalagaang baka. Yan, yan po, bali tataas po tayo dito mga ka-brothers. At uh, dito po sa part na ito na isang uh, kulong ay dyan po natin na uh, balak na uh, punuin yung mga napier na in-order po natin. Ayan o. Medyo malaki-laki rin naman po itong ating uh, pwedeng pagtanam taniman ng uh, napier mga ka-brothers. Ayan o.
Hindi, napakahirap pong araruin to, kaya hindi na po inararo dahil uh, mababato. Uh, ayun nga lang po mga ka-brothers dahil uh, uh, tinubuan po ng mga damo na itong ating uh, uh, tinanim na mga napier mga ka-brothers.
Dati dito may bayabas baga ang puno.
Bali hindi na po natin na uh, na-check simula po nang maitanim ito mga ka-brothers dahil uh, nag-uulan po at uh, at uh, ganyan po yung nangyari.
Ito pala yung napier.
Bali uh, tinubuan po ng mga uh, damo itong ating mga napier na itanim, uh, itinanim. Pero palilinis po natin ito pag uh, meron na pong uh, time na linisin po itong bawat uh, puno nitong ating mga uh, napier. Ayan po, bali meron naman po tayong uh, uh, nakitang medyo uh, umutlaw na po yung kanyang uh, uh, sanga or uh, suhi ng uh, napier. At sa, sana nga po ay mabuhay po sila at magtuloy-tuloy po na uh, mabuhay para kahit papaano po ay meron po tayong uh, pag-umpisahan na may kakalat po dito sa ating uh, uh, paligawan na ito na at, uh, dito po natin balak na uh, punuin itong ng napier, itong ating uh, isang kulong na ito mga kabrothers, para kahit papaano po ay pagdating po ng uh, tag-araw ay meron po tayong pwedeng maipakain sa ating mga uh, inaalagaang baka. Dahil nakakaawa po mga kabrothers dahil wala po tayong maibigay na sapat na pakain sa ating mga inaalagaang baka kung hindi po natin gagawa ng paraan na makapagtanim po tayo ng napier. Ayan po, bali meron naman po tayo nakikita nga uh, nabuhay na ilang piraso. Kaya nga lang po yung karamihan po ay talagang uh, uh, patay, namatay yata talaga. At uh, yan naman po yung ating ipinagpapasalamat dahil kahit papaano po ay meron naman po tayong uh, uh, nakita na nabu nabuhay sa ating uh, uh, na-order sa online kahit papaano. At uh, yan po yung ating uh, pag-uumpisahan kung sakasakaling uh, magtuloy po na mabuhay po itong ating mga uh, napier. Pero meron po tayong uh, pwedeng mahingan pa dito. Kaya lang po uh, ibang kulay po yung uh, mahihingan po natin. At uh, hindi na po natin kailangan umorder sa online. Uh, kulay green naman po yung pwede nating maitanim dito na mahihingi po natin sa ating mga uh, kakilala dito sa aming uh, probinsya ng Cabra, Lubang Occidental, Mindoro. Ayan po. Bali medyo uh, sariwa pa naman yung puno, although na medyo uh, wala pong mga sanga yung iba, pero kahit pa paano po yung puno po ay uh, uh, sariwa pa. Yan po, at uh, yan naman po yung ating uh, uh, aabangan kung magsi, magtutuloy uh, po yung kanilang uh, uh, paglaki.
Yan po, bali palilinis po natin dito. Yan o, meron naman pong uh, uh, suhay yung iba mga kabrothers. Yan po. Pag nalinis po natin itong sa isang kulong na ito, ay napakalaki na rin pong uh, uh, ginhawa sa ating mga inalagaang uh, baka kung sakasakaling uh, mabuhay po mga kabrothers. Yan o. Laki-laki na rin po ito. Kung mapupuno natin ito ng napier. At uh, yan po yung ating uh, plano talaga dito sa uh, side na ito, na punuin po talaga siya ng uh, uh, napier. At uh, dito po natin balak na magtayo ng uh, pansamantalang uh, kubo kung sakasakaling uh, uh, mag-stay na po tayo sa uh, buhay probinsya dito sa aming probinsya ng Cabra Lubang, Occidental Mindoro. At um, balak po natin uh, mag uh, ano po tayo dito ng uh, mag-alaga ng mga manok. At papaano po ay meron po tayong uh, uh, inaalagaan at meron po tayong uh, pinagkalilibangan. At uh, dito po sa side na ito, balak ko rin pong uh, patamnan din ng uh, napier. Kung sakasakaling maparami po natin ang napier dito sa kabilang side. Dito po ito, mabato po ito dito sa side na ito at uh, sa gawing ito sa kaliwa. At uh, dyan po naman sa kabilang uh, side ay mga palaya naman po yan mga kabrothers. Yun nga lang po, hindi na po natatamnan dahil nga po sa uh, napakamahal po ng uh, abono at uh, paupa sa pag uh, papaubo sa at uh, pag uh, aararo. Kaya medyo lugi po tayo, kaya ang ginawa na lang po muna natin ay uh, bali uh, inilag, nilagyan na lang po muna natin ng mga hayop tulad po ng mga baka, kahit papaano po ay mapakinabangan po natin ang lupa na ito. Bali dito po tayo uh, lumaki sa pagsasaka. Bali ito pong lupang ito ang naging uh, uh, katuwang namin sa pang-araw-araw na hanap buhay. Ay dahil na uh, dito po kami lumaki na nag-uubo, nagsasaka, at uh, dito po kami naglalarga uh, ng mga hayop na inaalagaan nung una, nung mga bata po kami, simula elementary hanggang sa high school po mga kabrothers. At uh, yan po yung nakakatuwa at uh, kung uh, i-refresh po natin yung ating uh, uh, isip, uh, dyan po tayo namulat na magkaroon po tayo ng isip na Uh, magha, mag-alaga po tayo ng mga hayop para kahit paano po ay meron po tayong uh, uh, inaasahan na pagkukunan balang araw kung sakasakali pong uh, uh, dumami itong ating mga inaalagaan. At uh, ito po si laking uh, uh, Bear Brand. Yan, ah. Bear Brand po yung kanyang mga ipinapakain natin dito, uh, pinapadidi dito nung kabataan po niya at uh, crumble. Yan, ah. Kaya medyo ganyan po yung kanyang uh, tiyan dahil uh, at kanyang katawan dahil medyo nasulot po dahil nga po sa uh, kulang po yung kanyang mga kinakain dahil nga po sa uh, napakamahal po ng presyo ng feeds. At uh, limit lang po yung ating naipapakain at uh, yun lang naman po yung ating uh, hinahabol na mabuhay po siya at uh, kahit paano naman po ay naka uh, survive po siya sa loob po ng halos ilang buwan na hindi po at makaka- nakakadede sa kanyang nanay dahil nga po namatay ng uh, bigla ang biglaan itong ating uh, uh, inahin. At uh, hindi po natin alam kung ano po yung mga sakit na dumapo sa ating uh, uh, mga hayop dahil pagkapatay po ng ating uh, isang inahin ay pagkalipas po ng halos sa uh, tatlong linggo or uh, isang buwan ay nasundan naman po tayo ng isang uh, bisero na namatay at uh, halos ganun din po yung uh, ay kinamatay. At uh, bali nakita na lang po na, na humihiga at uh, kinabukasan po ay namamatay po kaagad. Yan po, bali ito po yung ating uh, dumalaga mga kabrothers. Bali buntis na rin po yan mga kabrothers. At sa December po natin na uh, inaasahang uh, uh, makikita yung kanyang anak ko ano po magiging lagay dahil uh, napakaliit po niya na uh, baka dahil uh, halos dumalaga pa lang po eh, pero nagpakasta na po kagad. Uh, inaasahan po natin na sana na next year pa magpapakasta ito dahil nga po uh, sobrang bata pa, pero naglandi po kagad. At uh, sa awa naman po ng Diyos ay nakastahan. At sana nga po pagdating po ng uh, uh, buwan po ng uh, December ay hindi po uh, wala pong mangyaring masama sa kanya at sa kanya magiging uh, anak mga kabradas. Yan po. Napakabait po nitong ating uh, laki, laki sa, bu- sa Bear Brand na bisiro dahil napaka amo nito dahil nga po sa uh, sinusubuan po siya uh, ni Utol Janley at uh, pinapakain po sa uh, palanggana. Kaya napakaamo po niya sa tao. At uh, kung nakikita naman po ninyo na medyo gumaganda na po yung kanyang katawan mm, dahil nung nakaraang uh, mga ilang buwan na hindi po nag-umuulan uh, pa at wala po masyadong nakakain ay medyo uh, labas po yung mga uh, buto nitong ating isang uh, uh, bisero na ito. Bali lalaking lalaki po ito mga kabrothers. Yan o. Ganda po nito nung bata, kaya nga lang po nung namatay po yung kanyang nanay ay uh, nasulot po siya or uh, nabansot. Eh, napakaamo po niya oh. Yan oh. Ang bait niya.
Hawakan, mabait.
Yan buwag.
Yan, yan po yung ating uh, pamangkin. Bali, nilalaro na po niya dahil uh, uh, mabait na baka.
Hindi naman bulag.
Sana nga po makariko, maka, makasurvive po siya at uh, lumaki po ng uh, husto dito sa ngayon pong uh, uh, tag-ulan. At uh, bali tuturukan po natin sila ng uh, uh, vitamins para kahit paano po ay makasalida ng uh, mas mabilis itong ating uh, bisero na ito dahil wala po siyang uh, uh, nanay na dinididihan. Uh, bali yan po mga kabrothers yung ating update po dito sa ating mga alagang baka at dito po sa ating uh, ipitinanim na uh, napier. Bali abangan nyo po mga kabrothers yung uh, part two dito sa ating uh, uh, video ito para ipakita po natin yung ating uh, iba pang mga uh, inaalagaang baka. At maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga uh, nanood at nag-subscribe sa YouTube channel ko. At kung bago ko pa lamang po dito sa ating uh, munting channel, please paki-subscribe na lang po. At huwag niyo pong kalimutang i-hit ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating mga video. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat.